Mainit na pinag-uusapan ngayon ang sinapit ng isang babaeng pulis at ng kanyang 8 taong gulang na anak. Matapos silang maiulat na nawawala, ay sunod-sunod na lumabas ang balitang pareho na pala silang wala ng buhay. Isang trahedyang lalong masakit dahil kabilang dito ang isang inosenteng bata. Alamin natin ang buong kwento sa likod ng kalunos-lunos na pangyayaring ito. Sila ang mag-inang Police Senior Master Sergeant Diane Marie Mollenido, 38 taong gulang, at ang kanyang 8 taong gulang na anak na si John Ysmael Mollenido. Ipinanganak si Diane noong March 19, 1987, at pumasok sa serbisyo ng pagpupulis noong 2009. Ang huli niyang assignment ay sa Regional Personnel and Records Management Division ng National Capital Region Police Office, isang trabahong pang-opisina at malayo sa direktang peligro, hindi tulad ng mga pulis na nasa field. Ngunit kahit nasa loob ng opisina, hindi pa rin ito naging garantiya ng kanyang kaligtasan. Sa loob ng halos 16 na taon niya bilang pulis, wala siyang anumang masamang record o kasong kinasangkutan. Kilala siya bilang maayos magtrabaho at responsable sa tungkulin. Katunayan pa nga ay proud pa siyang nagpost ng pagtatapos niya sa kanyang Masters in Public Administration sa Taguig City University noong 2024. Pagdating naman sa kanyang personal na buhay, si Diane ay kasal sa kanyang asawa na si Police Senior Master Sergeant John Mollenido, na isa ring pulis at naka-assign din sa NCRPO. Subalit, tumagal lamang ng ilang taon ang kanilang masayang pagsasama at kalaunan ay nauwi rin ito sa hiwalayan. Katulad ng maraming relasyon, nagkaroon din sila ng mga hindi pagkakaunawaan at problema. Bago sila naghiwalay, ay biniyayaan sila ng tatlong anak. Ang panganay na lalaki ay teenager na, at sumunod ay ang lalaki din na si John Ysmael, na sinundan naman ng bunsong babae. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, bagamat hindi pa napapawalang bisa ang kanilang kasal, ay ipinagpatuloy pa rin nila ang ugnayan bilang magulang, lalo na para sa kapakanan ng kanilang mga anak. Naiwan naman kay Diane ang pangangalaga sa mga anak, kaya't madalas makita sa kanyang mga posts ang mga ito na kasama niya at close na close sa kanya, lalo na si John Ysmael. Inilarawan si Diane ng kanyang pamilya bilang napakabait, masayahin at may matatag na emosyon. Ayon pa sa kanyang pinsan, siya raw ang pinakamalakas ang loob sa kanila. Kaya nga siya ang naging pulis sa kanila, isang taong handang tumayo at maging matibay para sa iba.
Ang anak naman niyang si John Ysmael ay kilala din bilang mabait, cute, maputi at masayahin. Sa murang edad pa lamang, punong-puno na siya ng mga pangarap sa buhay. Isa na rito ang maging piloto balang araw. Ayon sa kwento ng kanyang ama, madalas siyang binibisita tuwing linggo. Noong bagong taon, masaya pang nagdiwang na magkakasama ang pamilya ni Diane sa Ilocos Sur. Walang sinuman ang mag-aakalang iyon na pala ang huling masayang pagsasama nila. Dahil pagdating ng January 16, 2026, unti-unting napalitan ng lungkot at pangamba ang lahat ng iyon. Isang trahedya ang nakatakdang maganap na tuluyang magpapabago sa kanilang buhay. Maagang nagpaalam si Diane sa kasambahay nila. May lalakarin daw siya at isasama ang anak na si John Ysmael. Ayon sa mga ulat, makikipagkita siya sa isang car agent dahil ibinebenta niya ang kanyang sasakyan. Balak daw kasi niyang gamitin ang pera upang bumili ng panibagong sasakyan at uuwi rin sila agad pagkatapos. Mula sa kanilang tahanan sa Village Green, Lower Bicutan, Taguig City, ay bumiyahe ang mag-ina patungong Novaliches, Quezon City sakay ng Toyota Innova na kanyang ibinebenta. Ngunit natapos ang buong araw na hindi pa rin sila nakakauwi. Dito na nagsimulang mag-alala ang kanilang pamilya. Ang simpleng pag-aalala ay unti-unting napalitan ng matinding takot habang lumilipas ang mga oras at araw. Tinawagan ang numero ni Diane ngunit hindi na ito makontak. Hindi na rin siya nag-online sa Messenger. Wala ring nakuhang impormasyon mula sa mga kaibigan at kakilala kung nasaan ang mag-ina. Maging ang kanyang mga kaopisina ay nagtaka sa kanyang biglaang pagkawala. Siya ay absent without leave, isang bagay na hindi niya kailanman ginagawa dahil kilala siyang responsable at laging nagpapaalam. At dito na nagsimulang mabuo ang isang tanong na walang makasagot. Nasaan si Diane at ang kanyang anak na si John Ysmael? Noong linggo pa lamang ay nagtaka na ang ama kung bakit hindi naihatid sa kanya ni Diane ang kanilang anak, gaya ng palagi nitong ginagawa tuwing weekend. Ngunit inakala niyang baka may iba lang na pinagkakaabalahan. Pagsapit ng ikatlong araw mula nang umalis ang mag-ina, January 19, 2026, dito pa lamang niya tuluyang nalaman na nawawala pala ang mga ito. Dahil dito ay nag-file siya ng formal missing persons report sa Taguig City Police Station. Hindi kinumpirma sa mga ulat kung bakit umabot pa ng ilang araw bago ito na i-report o kung bakit hindi agad nagsumbong ang pamilya matapos mawalan ng kontak sa mag-ina. Kasunod ng report, kumalat sa social media ang iba't ibang posts at panawagan para sa anumang impormasyong makakatulong sa paghahanap kina Diane at John Ysmael. Sinimulan na rin ng mga pulis ang formal missing persons investigation.
Kabilang sa mga unang inimbestigahan ang kasambahay, ang babaeng car agent na nakatransaksyon ni Diane at ang asawa nito, pati na rin ang asawa ng biktima. Nang matunton ang car agent, kinumpirma nito na naging matagumpay ang bentahan ng sasakyan. Ayon sa kanya, naibigay ang bayad at maayos o nasa mabuting kalagayan na umalis ang mag-ina matapos ang transaksyon. Pero nalaman ng mga pulis na nakarating pa ang mag-ina sa kanilang bahay, dito na sila huling namataan. Dagdag pa ng agent, January 17, isang araw matapos ang bentahan, nagkausap pa raw sila sa text. Sinabi umano ni Diane na nakitulog silang mag-ina sa bahay ng isang kaibigan. Iyon na raw ang huling beses na nakausap siya ng agent. Subalit maraming nagtaka at nagtaas ng kilay sa pahayag na ito. Bakit daw sa car agent pa sinabi na may tinuluyan silang kaibigan at hindi mismo sa sariling pamilya? Para sa mga investigador, may mga bahagi ng salaysay na itinuturing na kaduda-duda at hindi nagtatapos doon ang pagtuklas nila ng kasagutan. Kaya't vinalidate nila ang sinabing ito sa backtracking ng mga CCTV, maging sa TNVS na sinakyan umano ng mag-ina nang umalis sila. Pagsapit ng ikawalong araw mula nang mawala ang mag-ina, isang nakapanlulumong balita ang dumating. Noong January 24, 2026, bandang alas 3 ng hapon, natagpuan ang bangkay ni Police Senior Master Sergeant Diane Marie Mollenido sa isang creek sa Pulilan Baliwag Bypass Road, Barangay Dulong Malabon, Pulilan, Bulacan. Ang kanyang katawan ay nakabalot sa tela, itim na garbage bag at itim na plastic at nasa advanced state of decomposition. Bagamat halos hindi na ang dati niyang mukha, positibo pa rin siyang nakilala ng kanyang asawa at kapatid sa pamamagitan ng kanyang tattoo at suot na damit. Batay sa autopsy examination, isang tama ng bala sa kaliwang bahagi ng ulo, malapit sa tainga, na tumagos pababa hanggang sa collarbone, ang sanhi ng kanyang kamatayan. Base sa bullet trajectory, pababa ang direksyon nito, kaya't malaki ang posibilidad na execution style ang pagbaril o posibleng nakatayo ang bumaril at nakaupo o nakaluhod ang biktima. Gayunpaman, ito ay patuloy pang iniimbestigahan. Dahil walang nakuhang mga empty shells sa crime scene, hindi pa matukoy ng mga autoridad ang caliber ng baril na ginamit. Ang kawalan nito at ang maayos na pagkakabalot sa bangkay ay indikasyon na hindi doon mismo ginawa ang pagpatay at itinapon lamang ang katawan sa naturang lugar. Labis ang pagdadalamhati ng buong pamilya ni Diane, lalo na ng kanyang ina na halos walang tigil sa pag-iyak. Hindi nila matanggap na ang buhay ng isang taong kilala nilang matatag at malakas ang loob ay hahantong sa ganitong klaseng trahedya. Wala raw silang alam na kaaway nito. At higit sa lahat, hindi pa rin sila mapanatag dahil hanggang sa mga sandaling yon ay wala pa ring balita tungkol kay John Ysmael.
Matapos maproseso ang bangkay, isinailalim agad ito sa cremation. Ngunit kasabay ng kanyang pagkamatay ay lalo pang dumami ang mga tanong sa likod ng malagim na pagpaslang sa kanya. Mula sa isang missing persons investigation, agad na iniakyat sa murder investigation ang kanyang kaso. Samantalang ang pagkawala ng kanyang anak ay nananatiling isang malaking misteryo. Kasama niya itong umalis, ngunit tila parang naglaho na lamang. Dahil dito, kumalat sa social media ang huling larawan at suot ng bata upang mas mapadali ang pagkilala kung sakaling may makakita sa kanya. Ang buong pamilya, mga kaibigan, at maging ang publiko ay patuloy na nananalangin at umaasang buhay pa si John Ysmael o kahit man lang ay nasa ligtas na kalagayan. Sa gitna ng matinding pag-aalala, nagsagawa ng mas malalimang investigasyon ang mga autoridad. Bumuo ang kapulisan ng isang Special Investigation Task Group upang tutukan ang kaso. Isa-isang sinuri ang mga CCTV footages upang matukoy kung paano nakarating sa Bulacan ang bangkay ni Diane at kung anong sasakyan ang ginamit. Kinapanayam din ang mga taong malapit sa mag-ina, lalo na ang mga huling nakasama o nakakita sa kanila. Habang umuusad ang investigasyon, wala pa ring malinaw na motibo ang mga pulis sa pagpatay sa kanya. Kaya't lahat ng anggulo ay sinuri: pera, relasyon, personal na galit, trabaho, at iba pa. Batay sa mga nakalap na impormasyon, itinuring na persons of interest ang asawa ng biktima at ang taong nagsilbing middleman o car agent sa bentahan ng sasakyan. Aminado ang asawa na nagkaroon sila noon ng mga hindi pagkakaunawaan. Ayon sa ulat, nauna na rin siyang kinasuhan ni Diane dahil sa isyu ng sustento. Dahil dito, naiintindihan niya kung bakit kabilang siya sa mga iniimbestigahan. Gayunpaman, iginiit niyang wala siyang kinalaman sa krimen. Nakikipagtulungan siya sa mga autoridad at maayos na sinasagot ang lahat ng tanong upang malinaw na matukoy kung may kaugnayan ba siya sa sinapit ng mag-ina o kung isa rin lamang siyang biktima ng isang trahedyang hindi niya kailanman inakala. Sa kabilang banda, ang ahenteng nakatransaksyon ay hindi pa rin lubusang nakikipagtulungan at ang humaharap lang ay ang kanyang abogado. Lumabas sa mga impormasyon na inaanak pa pala ito ni Diane sa kasal, bagay na lalong nagpalalim sa mga tanong ng publiko. Dahil sa kawalan ng sapat na impormasyon mula sa kanya at hindi niya lubos na kooperasyon, ay kumuha na ng search warrant ang mga pulis upang makapasok sa bahay nito. Sapagkat base sa lead, dito huling namataan ang mag-ina.
Marami ang nagtaka, marami ang nag-isip at nagduda, hindi lamang ang kapulisan kundi pati ang publiko. Nitong January 28 ay isinagawa ng SOCO team ang processing sa bahay ng nasabing ahente sa Barangay San Agustin, Novaliches, Quezon City. Gumamit sila ng luminol solution kung saan nakakuha sila ng pinaniniwalaang traces of blood sa loob ng banyo, sa lababo at sa drainage. Ang mga ito ay isinailalim sa confirmatory test upang matukoy kung ito nga ba ay dugo ng tao. Kapag napatunayan ay isasailalim naman ito sa DNA examination at ikumpara sa DNA profile ni Diane. Ayon naman sa spokesperson ng NCRPO ay maaring abutin ng 2 linggo o higit pa ang resulta. Patuloy ang panawagan ng mga otoridad, maging ng asawa ng biktima, sa nasabing ahente na sabihin na nito kung mayroon siyang kinalaman at magsalita tungkol sa anumang nalalaman niya sa kaso. Ngunit sa kabila ng mga panawagang ito, nanatili siyang tahimik at abogado pa rin niya ang nakikipag-ugnayan. Kaya't umasa ang mga pulis sa mga ebidensya na magsalita ng totoo para sa kanila. Habang nagpapatuloy ang investigasyon sa pagpatay kay Diane at sa pagkawala ng kanyang anak, isang nakapanghihilakbot na balita ang tuluyang nagwakas sa pag-asang buhay pa ang bata. Isang tagalinis ng Calamansi Farm sa Victoria, Tarlac ang nakakita ng kahina-hinalang bagay habang naggagapas ng damo sa isang masukal na bahagi ng taniman. Ang bagay ay binalot ng buo ng itim na plastic bag. Wala itong masangsang na amoy, ngunit agad nakapukaw ng kanyang pansin ang hugis nito. Agad niya tong inireport sa mga pulis at mabilis namang napuntahan. Pagdating sa lugar, nakumpirma nilang bangkay ito ng isang bata. Ang katawan ay nakadapa at nasa advanced state of decomposition na rin. Halos hindi na rin makilala ang mukha dahil sa kondisyon nito. Matapos ang paunang proseso sa crime scene, ay dinala ang bangkay sa punerarya para sa karagdagang pagsusuri. Nang malaman ito ni Senior Master Sergeant John Mollenido, agad niyang tinungo ang lugar. Pagdating doon, tila gumuho ang kanyang mundo nang makumpirma niya ang isang napakasakit na katotohanan. Ito na nga ang kanyang anak, si John Ysmael. Kinilala niya ang anak sa suot nitong damit, jacket at sapatos. Bagamat bahagya na lamang makilala ang mukha, hindi na niya kinayang tumingin pa ng matagal. Sa kanyang damdamin, bagamat kalmado siya, ay magkahalong galit at awa ang kanyang naramdaman. Awa dahil sa mura at inosenteng edad ng kanyang anak, hindi ito nakaligtas sa kasamaan ng tao, galit sa gumawa nito at sa malupit na paraan ng pagpatay at pagtapon sa kanyang bangkay. Ibinahagi pa niya ang huling usapan nilang mag-ama. Ayon sa kanya, sinabi pa daw ni John Ysmael na balang araw ay bibilhan siya nito ng sports car at bahay, mga pangarap ng isang batang may inosenteng puso na hindi na kailanman matutupad.
Batay sa autopsy report, asphyxia by suffocation ang sanhi ng pagkamatay ng bata. Ibig sabihin, naharangan ang daluyan ng kanyang paghinga, maaaring tinakpan ang kanyang bibig, o nawalan siya ng hangin dahil sa pagkakabalot ng plastik sa kanyang buong katawan hanggang sa tuluyan siyang bawian ng buhay. Doble ang sakit, doble ang dalamhati ng pamilya ni Diane. Hindi nila lubos maisip kung bakit kailangan pang idamay ang isang batang walang kalaban-laban. Dahil dito, marami ring netizens ang hindi napigilang ilabas ang kanilang galit sa mga gumawa ng krimen at simpatya sa pamilya ng mga biktima. Mula sa isang murder investigation, naging double murder case na ang tinututukan ng mga pulis, lalo pat kabaro mismo nila ang isa sa mga biktima. Tahimik ngunit puspusang tinrabaho ang kaso bilang priority alinsunod sa direktiba ng Chief PNP. Walang pahinga, halos walang tulog ang mga operatiba ng NCRPO, CIDG, Forensic Unit, Pulilan Bulacan MPS, Victoria Tarlac MPS at iba pang unit ng PNP. At sa wakas, matapos ang mga validation, ebidensyang nakuha at panawagan sa mga persons of interest, ay nagbunga ang kanilang pagtitiyaga. Sa kabila ng magkakaibang lugar ng crime scene at mga ebidensya na sinadyang gawin ng mga suspek upang lituhin ang mga investigador, ay hindi pa rin ito umubra sa husay ng binuong Special Investigation Task Group. Dahil makalipas lamang ang mahigit 24 na oras mula nang matagpuan ang bangkay ng bata, isang malaking breakthrough ang naiulat sa kaso. Bago maghating gabi ng January 30, ay nahuli na ang mga suspek. Hindi isa, hindi dalawa, kundi tatlo. Ang mga naaresto ay sina Pia Katrina Panganiban, 29 na taong gulang, ang car agent na unang itinuring na person of interest at inaanak pa ni Diane sa kasal. Ang kanyang asawa na si Christian Suarez Panganiban, 44 na taong gulang at isang dismissed police officer. At ang kanilang kasabwat na si Gil Valdemoro D., 41 taong gulang. Si Gil Valdemoro D. na helper ng dismissed na pulis ay unang naaresto. Sa kanya rin nakuha ang mahalagang impormasyon na ang mag-asawang Pia Katrina at Christian ang pumatay sa mag-ina. Sa ginawang backtracking ng SITG ay nakita daw na magkasamang naglalakad si Pia at ang helper na tila balisa noong gabing nawala ang mag-ina. Siya rin ang nagturo na ang dismissed na pulis ang mismong bumaril kay Diane sa utos ni Pia Katrina. Pero hindi naman itinanggi ng helper na tumulong siya sa pagtapon sa bangkay sa Pulilan, Bulacan. Ayon sa ulat ng Quezon City Police District, nahuli ang tatlong suspek sa pagitan ng alas 8 hanggang alas 11:30 Ng gabi ng nasabing petsa. Isinagawa ang mga pag-aresto sa magkakahiwalay na lugar sa Galicia Street, Barangay San Agustin, Novaliches, Quezon City, na bahay ng mag-asawa, at sa Pascualerville, San Bartolome, Quezon City, kung saan naman nakuha ang kasabwat. May isa pang babaeng kasabwat din daw ang hinahanap pa rin, na itinurong tumulong din sa pagtapon ng bangkay at paglinis ng crime scene. Mula sa isa sa mga suspect, na recover naman ang mga cellphone na pagmamay-ari ni Diane. Na-recover din kalaunan ang SUV na ginamit sa krimen na natagpuan sa Angeles City, Pampanga na pawang mahahalagang ebidensya. Isinailalim sa forensic examination ng sasakyan, may natagpuan pang pinaniniwalaang bahid ng dugo sa loob nito. Ipinakita rin ng isa sa mga suspek sa mga pulis ang lugar kung saan niya itinapon ang baril na ginamit sa pagpatay kay Diane. Sa mga larawan at videong lumabas, makikitang itinuturo niya habang nakaposa siya ang eksaktong lokasyon. Matapos putulin ang mga damo at talahib sa lugar, gumamit ng metal detector ang forensic team upang matunton ang nasabing baril. Hindi na rin naiulat kung natagpuan ba nila agad nung araw na yon, pero ayon sa mga pulis, kapag nakita ito ay isasailalim sa ballistics examination. Dahil sa pagkakahuli ng mga suspek ay unti-unti nang nagkaroon ng linaw ang kaso at isa-isang nabubuo ang mga detalyeng hinahanap ng mga investigador. Bukod pa rito, na-recover pa rin ng Regional Highway Patrol Unit Cordillera sa Baguio City ang Toyota Innova na dapat sana ay ibinebenta ni Diane. Lumabas sa investigasyon na tinangay pala ito ng mga suspek at ipinagbili sa isang buyer sa halagang 450,000 pesos. Ang halaga ng perang posibleng pinag-interesan ng mga suspek at naging ugat upang sirain ang tiwalang ibinigay sa kanila at ang buhay ng ninang nila sa kasal, pati na ng inosenteng anak nito. Ayon sa isang ulat, base sa interview sa isa sa mga buyer, ang sasakyan ay ibinenta ng mag-asawa sa isang ahente at pagkatapos ay naibentang muli sa isang buy and sell garage at saka naman binili ng isang taga Baguio City noong January 18 sa halaga namang mahigit 500,000 pesos. Ayon sa buyer na to, malinis naman daw ang papeles kaya kinuha niya ito mula Novaliches, Quezon City at dinala sa Baguio City. Noon namang January 27 ay muli na naman itong naibenta sa isa pang residente ng Baguio City din, sa halagang 580,000 pesos naman, bago niya isinuko sa Highway Patrol Group. Bagamat nahuli na ang mga suspek ay todo tanggi pa rin si Pia Katrina at gumawa pa ng sariling kwento na wala siyang kinalaman.
Pero sabi ka, kasi sa away, wala na.
Paano wala na?
Wala na.
Meron ba kayo conversation ng ninong mo?
Yung ako, sinasabi ko, pwede kayo pumunta sa NBC. Pinalinig ko at ang wala niya.
O, nasaan?
Nasaan?
Nandun po sa cellphone ko, pinalinig ko yung wala.
Pwede mariretrieve yan.
Mariretrieve namin yan.
Messenger ba? Messenger?
Number.
Paano?
Kaya,
Kaya, sige.
Kaya mo yun, eh, PC. Tulungan mo ko.
Password ng asawa mo.
Hindi ko kayo, sir.
Paano niyo pinatay si Ninang?
Pinaluhod niya po si Inang.
Saan?
Ha?
Nagpapakaawa si Inang sa kanya.
Saan niyo pinatay si Nina?
Sa ngayon daw po,
Saan nga ito?
Ah, sa ngayon.
sinasabi niya.
Pumunta ka, hindi mo alam?
Hindi ko
Oh. Paano mo alam na pinalod?
Pinanood po siya, nagsigipol niya po siya. Hindi ko magkasinasabi, pinaluhod niya si Ninang. Sabi niya, napakawala mo kwenta, napakasakit mo sa pera. Lahat ng ari-arian mo sa akin na mapupunta. Oras na mawala ka. Narinig ko yung bata nag-iiyak. Sabi ko na, yung bata mo, huwag mong gagalawin. Alam ko yan.
Sige.
Alam ko yan.
Yung mo, kwento mo yan eh.
Kwento mo yan. Kwento mo yan.
Ngunit tila ang sinabi niyang to ay muling nagbukas ng isa na namang mainit na kontrobersya, sapagkat itinuturo niya rin ang asawa mismo ni Diane at ama ni John Ysmael na may kinalaman sa krimen. Isang mabigat na akusasyon at matinding rebelasyon na gumulat sa lahat. Ngunit ito ay bubusisiin na maayos ng ating kapulisan upang malinawan. Dahil sa kanyang ibinulgar, ngayong araw ay inanunsyo ng mga pulis na inaresto na rin nila si PSMS John Mollenido. Tila isang malaking twist na ating aabangan. Kung anuman ang kahahantungan nito, ay hayaan nating ang katotohanan at hustisya ang mangibabaw. Pero ang mahalagang progress na ito ng kaso ay isang hakbang lamang at simula lang ng mahabang proseso sa pagbibigay ng hustisya sa mga biktima. Patuloy pa rin ang isasagawang investigasyon at pagsusuri sa mga ebidensya, lalo na ng mga forensic evidence, dahil ito lamang ang makakapagsabi ng totoo, upang lalong mas maging airtight ang kaso laban sa kanila. Dahil ang ganitong krimen ay walang kapatawaran at nararapat lamang na mabigyan ng katarungan.